Handa ang gobyerno sa anumang hakbang na ipatutupad nito ngayong isa na namang bagyong nasa bansa at idinekla o idineklara pang super typhoon. Itong siniguro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa harap ng nararamdaman ng hagupit ng bagyong si Leon. Sa talumpati ng Chief Executive sa grand opening ng Maersk Optimus Distribution Center sa Calamba, Laguna, sinabi nitong nakakalungkot na may isa na namang sama ng panahon matapos ang bagyong Kristine. Ganun pa man, gagawin naman anya nila ang lahat para sa kinakailangang preparasyon kaugnay ng bagyo.
Fortunately, mukhang may padating na naman. Kaya't paghanda natin ng mabuti.
Sa impormasyon naman mula kay Undersecretary Ariel Nepomuceno ng Office of the Civil Defense, sinabi nitong ikinakasa na nila ang ilang kailangang hakbang gaya ng replenishment ng food and non-food items at sisiguraduhin may sapat na tubig na magagamit ang mga maapektuhan ng bagyo. Dagdag ni Nepomuceno na may one thousand two hundred teams na inihanda sila para sa Bagyong Leon habang handa rin silang magpatupad ng forced evacuations. Samantala, una nang nagbigay ng direktiba ang pamunuan ng National Electrification Administration sa kanilang team na una nang pinadala sa Batanes na mamalagi na lamang doon at huwag nang umalis. Ikinatwiran ni uh, N E A Administrator Antonio Almeda na mabuting huwag na lang umalis ang kanilang tao sa lugar, lalo't naroroon na ang kakailanganing mga equipment sa sandaling muli silang magkasa ng restoration efforts sa Batanes.
There are uh, seven teams in Batanes who are supposed to be sent off. I meaning to say, tapos na ang kanilang trabaho sa restoration from the effects of Typhoon Julian. But I gave a directive that these seven teams still uh, remain in the island of Batanes waiting for the landfall of uh, Typhoon Leon. At least uh, pag dumating ang Leon, naka, nandun na yung mga equipment na dala-dala ng mga seven teams na to.
Kahapon pa lang, Ace, ay nakipag-ugnayan na ang O C D sa halos tatlong libong pamilya o mahigit eight thousand seven hundred individu- o individuals sa Regions one, two at Region three. Mahigit apat na pung libong pamilya o mahigit uh, one hundred sixty-one thousand na katao naman sa Bicol Region ang nananatili pa rin sa evacuation centers. Mula sa Palasyo ng Malacanang, ako naman si Alvin Baltazar ng Radyo Pilipinas para sa BalitangPambansa.